Mag-ani tayo ng palay bundok ngayon sa bundok. Nandito po tayo ngayon sa ating ano, so yun. Tukol na siya guys. Ayan, anihin na natin siya guys. Sayang naman. Ito. Ayan. Mag-aani tayo ng palay gamit po ito. Ito. Tawag po sa amin ito ay yatab. Sa inyo po ano po tawag ng ganitong gamit sa pag-aani dito sa bundok? Ganito po yung pang-ani dito sa amin. Ayan. So mag-aani tayo dyan. Kasi ano na siya. Tuyo na guys. Ito ko na yun. Sayang. Ayan. Ano pa dun sa ng uway. Ayan. So mag-ani tayo. Ganito lang yung gamitin guys. Ayan. Iniipit lang. Ayan. Ganito mag-anang. Ayan. Hmm. Siya. Ganito lang po yung uh, mag ganito gumamit. Ito guys. Oh. Oh. Iipit lang siya. Ayan. Kukunin lang natin yung yung bunga lang yung kinukuha natin. At ano, ayan. Bunga lang yung kukunin natin. Hindi kasama yung dahon. Tapos, ayan, ayan. Ito lang mag-ano nito guys. Ito. Ayan. Ganito. Lapitan ko. Yan. Ganito. Iniipit ito. Iniipit. Tapos yan. Pinuputol. Ayan. Ganyan lang mag-ano. Ganito lang po yung gamit namin pang-ani ng palay bundok dito. Ayan. So guys, samahan niyo po akong mag-ani. Wala pa yung kasama ko mag-ani. Wala pa si Mother Door. Maaga ako umakyat para mag-ani kasi tukol na, sayang naman. Yun lang. <clears throat> Ayan, nawala po yung aking kubo. Yan. Yung mga tatanggalan natin ng ano. Kasi ito, lagay lang natin siya sa ito, mayroon na akong napitas dito kanina ay sa basket. Ayan. Lagay ko dyan sa basket. Tapos may sako tayo dito, dito natin ilalagay. Ayan. Dito natin ilalagay yung ating inani. Tapos dadalhin natin sa kubo. Dadalhin natin sa kubo yung mga inani natin. Tapos doon nagigiki ng paa. Yun lang. Bye bye. Hanggang sa muli po. Thank you, thank you. Tapusin lang po namin tong ano ko. Tapusin lang namin to ngayong araw para bukas magbububong naman kami ng aming kubo. Uh, nagpapagawa kami ng bagong kubo dun sa taas, guys. Doon sa may taas ng mangga. Ayan, papagawa kami ng kubo doon. Naggapas ako ng kugon kahapon para pambubong. Tapos bukas, pag natapos namin tong anihin namin ngayon, yun, mag-ano kami bukas. <clears throat> Mag-ano na kami, tawag dito, magbububong kami, maglilinis kami ng, magsusuklay kami ng kugon na ginapas ko. Inano ko lang para matuyo, malamay. Yun lang. Bye bye.